Morning! Ito na naman muli yung ating uh, food delivery. Opo. Makakarating na po tayo dito sa drop-off point sa ating uh, food delivery. Kaya salamat po sa Panginoon dahil ligtas po ako nakarating sa aking uh, drop-off point. Hindi, bibidyoan ko lang. Sige. Ano niya, pinabibidyoan niya? Ah. Kasi dito na po tayo sa drop-off point sa ating pong uh, delivery na food delivery. Shout out kay Sir Swiss. Salamat sir sa pagtitiwala mo sir sa uh, akin uh, patuloy na pag-deliver ko ng iyong mga food delivery. Thank you Sir Swiss. Salamat po sir sa pagtitiwala mo. At nandito na po ako sir, nakarating na po ako sa biyaya ni Lord. Kaya salamat po sa inyong panonood sa aking uh, food delivery na naman po. Araw-araw po ito na i-deliver ko kay Ma'am Marge. Kaya salamat po. At uh, nandito na ako, nakarating na ako. Yan. Kaya thank you Lord sa aking uh, pag-deliver ay ligtas akong nakarating. Ah, ayan na po yung aking i-deliver na mga pagkain po. At uh, salamat, hinantay ko lang po yung pipick up uh, si Ma'am Marge. Shout out din kay Ma'am Marge na siya ang pipick up nito. Kaya salamat guys sa inyong uh, patuloy na pagsuporta sa aking mga live videos. Uh, dito na po, may na-deliver, deliver naman po akong mga food. Kaya salamat po sa inyong uh, suporta sa aking mga live videos. Please follow my page and subscribe to my YouTube channel <laughs> and to my Instagram and to my TikTok. Kaya salamat po guys sa inyong full support. At uh, dyan, i-deliver ko na. At uh, inaantay ko lang po na bababa sila na kukuha nito. Kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking uh, food delivery. Lord, salamat po sa patuloy na pag-iingat mo at patuloy na uh,